Ay, walo.
Dahil, so, si Darwin baga kung tanan sa tatawan ko ba ito?
Oo.
Dahil naman na ito niya tinanggap tabo naman niya dahil niya nag-eskwela.
Kung sinabi si Darwin sa <laughs> naka ano sa L S. L R.
So, araw ko kayo ni sir, dahil ko pa nap napapaano. Kaya sa mga katunayan baga na nagtapos siya sa grade ten sa A L S.
Oo. Ito yung buntis?
Mm-mm.
Okay, kunin. Ay, paano to, sir?
Sino yan? Ay, yung nanganak.
Opo, sir.
Labordo.
Yung Angela po. Si Angeli.
Kasi sir.
Ito, sir. Si Angeli, desidido to, sir.
Angeli.
Prepotente, sir.
Nasaan yung bahay niya?
Nasa zone... Anong pangalan Angeli Prepotente doon?
Ang dami na nito, oh.
Uni kompleto naman ini, sir. Kaso, sa ibabagang module, sir, na mga natapos mi, sir, kinuan niya ta. Siya.
Sila ko si Jimmy Junior Nandiyan.
Hindi ko lang, sir, alam. Ilang araw ko na kasi hindi nakikita dyan.
Ka-enroll na siya eh.
Ang dami na ng ano.
Tapos yung jowa niya.
Si, ano, si... Ayun, sir, yung jowa niya, sir. Nag-aantay lang yun ng mga module ulit.
May dala kami dito.
Si Hero, ano. Ano pangalan nun?
Si, ano, kaklase ko din yun nun, eh, si, ano, ano pangalan nun? Si, Ya, si Lia, Lia Tagli.
Na may reflection. Tapos yung reflection natin, wag na lang po natin dito lagyan ng kung anong ah, module.
Opo.
Pero okay lang.
Mm-mm.
Ay, dapat ano, palitan natin to.
Oh, si Leah.
Ba't
Palitan po.
Asa yung requirements ni Leah?
po,
Andito na po, sir.
Oh, sige na. Ano na?
bawat isa nito, isang subject lang.
Oo.
Ito, ang Villanueva man ini.
Ah, ito okay na. Computer system.
Kunin ko to ah.
Activity.
Kasi pag ano-ano ko na.
Ano po?
Oo. Joanne Ito ini.
Anong module ito? Ah, module one. Kaya may S.
Computer. Ito po, sir.
Kaya may S.
Pinag-ano ko na sir. Pinpoint ko para sa ano.
May picture uni. Uni pa lang, sir, sa kay Angeli.
Sa kanya pa lang?
Kay, ini na kung tana sa picture ni Angeli, tapos ni Angela. Kaso ini, nagbados bagay ni dahil pwede. Iyon ang desidido.
Oo, sige.
Sino to?
Si Angeli.
Angeli.
Prepotente, sir. Desidido na sir mag-eskwela, sir.
Siya na kayo.
Ano yun? Ay, okay po yan.
Kunin na natin.
Sa, sa, anytime na pwede mag-L S.
L S. Sige na, kunin na namin. And then may dala akong ano.
Muyo po na pala ko dun. Anak ko pa.
Where?
Meron tayo ditong mga, kunin na natin yung mga.
Idikit na. Ito pa, perma to Joy.
Uni, sir, so ano, sa mga dai pa niya ano sa inda. So, dahil hindi na piguro sa kuya.
Ito, Joy, oh. Ah, may picture ka na?
Hmm, da pagaro, sir.
O, ano mo na?
Fill upan ko na.
Pirapan mo ta- para isabay dun sa mga requirements mo.
Opo.
Nasaan yung ano niya?
Ito sa'yo lahat?
Mm.
Wala silang record umorder.
Gabi lang po ako, sir, nakakaano niyan eh. Sir, pwede po pahiram ng ballpen, sir?
Ano ko lapis ng una lang.
Ah, nagpagod pa talaga kayo, sir. Diyos ko.
Mm-mm.
<laughs>
Dapat
Oo, ganyan talaga.
maano natin.
Si Joanne Villanueva, na ano sa grade eight siya, nakita na sa monitor namin sa computer. Grade eight lang ang tapos niya sa B I.
Oo nga po. Tapos niya si Princess de la Torre, sir. Grade eight din yun.
Grade eight din.
Ah,
Kasi,
Sabi ko, matitrace kayo ni sir.
kailangan namin kausapin, ah?
Sabi ko, pinaliwanag ko po sa kanila yan. Sabi ko, matitrace kayo ni sir. Pag na-trace kayo, paano na yan?
Kailangan nilang mag-enroll sa A L
oo, na-test kasi sa, sa A L S.
Hmm.
Junior High.
Junior, kay Sir Elmore baga.
Amo na nga ni Anso, pinaliwanag ka na ko ni Sir Elmore. Sabi ko, sir, paano po yan? May nag-enroll po doon sa grade eleven ng grade eight. Hindi man nga sila kan pwedeng mag-enroll ka grade, tapos na ng grade eight. Dapat, dapat daw, sir, yung tapos ng grade ten.
Kasi na, oo, grade ten ang hinahanap kasi senior high baga.
Mm.
Kaya na-monitor namin, grade eight lang na ano nila.
Mm.
Ay.
Age.
<laughs> Nahuli.
Ano, status.
Nag-ano ko lang si kasi S. Ano ko na, kunin pati ay. May katanungan ka dyan, dito lang, ano yan?
Mm. Dito na po sa status.
Status, ano ka, marriage na, kasal na?
Hindi pa, sir. None na lang yata, sir.
Anong ilagay natin, single?
Sa status,
Single?
Oo,
Oo po.
single.
single.
Single. Gender.
Di mo na-receive yung chat ko?
Ay, naka-offline yata ako, sir. <laughs> Naka-offline yata ako. <laughs> Hindi ako nag-ano, sir, kasi sabi ko,
Buti na ano ba, la, maaga kami pumunta.
<laughs>
Hindi sana ma...
Oo.
kasi birthday, sir, nung kapatid ko, sir. Sabi nila, ang usapan nila, doon tayo sa bundok.
Oo.
Sabi ko, ay sige, sige.
Ah.
Sabi ko gano'n.
Ay, ta.
<laughs> Buti, buti na lang, naabutan ako ng bata. Sabi, Ate G, Ate G, may bisita ka. Sabi ko, si sir.
Ito sa'yo pa to?
Opo, sir. Lahat po yan, sir, ang nakaano. Sa akin po yun.
Ah, okay ka. Pag ano ko na lang.
Opo.
Ito yon. Ito na.
Anong taon talaga ako? Parang dalawa na lang yata tayo dito. <laughs>
Delia.
Nagpapagod pa sila, sir. Dalawa na lang yata tayo dito.
Di ba ten, ten dito?
Oo.
Ang pangalan mo?
Marjorie po.
Si Marjorie.
Ika.
Place of birth. Baluwasan.
Marjorie, ano po?
Enrico Villanueva.
Enrico, taga Duran ka?
Payak.
Ay, wala na yata ang ballpen ko. Ay, meron pa.
Uy, baka iyan mo na.
Adi pong reflection by sa bawat isa nito, isa lang yung subject.
Hindi pwede ka, pwede, di yan pwede.
Address.
Kasi trapo mo, teacher.
Kaya andyan mo na. Naglabang na akong trapo ko naman.
Ay,
Enrico, Marjorie? Villanueva?
opo.
Ala, i-qualify ko nga ito. Rostria kasi nakalagay dito. Rostria.